Hello. Hi, mic test. Mahina nga naman. Magandang umaga po sa inyo lahat, mga kapatid. Kumusta na po kayo? <laughs> Kumusta ang mga anak ng Diyos? Yan. Medyo matagal-tagal na hindi ako natayo rito. Sabi ko, hindi na ako sanay. Tagal-tagal na hindi ako nag-M C. Kaya hindi ko inaasahan na ilalagay nila akong muli dahil masyadong busy na sa trabaho. Pero anyway, kumusta kayong lahat? Lalo na dyan sa mga nasa abroad, ang mga alagad at ang mga kaps. Kumusta kayo? Bagamat medyo madalang-dalang siguro dahil sa lamig, no? Pero sa Panginoon, walang malamig, walang mainit. Lahat yan, pantay-pantay. Ginawa ng Panginoon ang uh, klima ng panahon na laging tama. Mapalad pa nga tayo kasi hindi tayo yung kamukha doon sa ibang bansa na sobra naman ang lamig. Pag uminit naman, sobra ang init. Tayo nga, binigyan tayo ng klima ng Panginoon na sapat para sa pangangailangan ng ating katawan. Ang ating pong sharer ay meron po tayong lima sa umagang ito. At ang unang magbabahagi para sa umagang ito, palakpakan natin ang buhay na Diyos para kay Medi Cacho ng Bahay Pare. Andyan po ba si Medi?
Magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po, kapatid, at mm, muli mong pina, pinag, nandito po ako sa muli sa harapan upang um, sabihin ang kadakilaan ng Panginoon na binibigay sa, sa atin, lalo na sa akin, sa araw-araw. Ah, Panginoon, ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa inyo. Ah, Lalo na po ngayon, nagagalak po ako, nakadalo uli ako. Akala ko po hindi ako makakadalo. Sabi ko, sige, kahit wala inang ko, kasi yung nanay ko nasa Maynila, nag-birthday doon. Sabi ko, kahit ako mag-isa, pupunta ako sa Divine Mercy. Sabi ko doon sa anak ko, pagdating ko po dyan, ay, ang sarap ng pakiramdam. Sabi ko, ay, nakarating po. Sabi ko, salamat po. Sabi ko, naka-attend ako. Ah, kaya sabi ko, Ama, salamat po. Ang dakila niyo po. Kayo po'y kumikilos. Tuwi na sa aming bahay, sa aming tindahan. Kasarap po pala ng pakiramdam. Nung dati po ay nalulungkot po ako pag may lalapit sa akin. Gusto kong tulungan, hindi ko matulungan. Yun po ang pinagpapasalamat ko sa Panginoon. Binigyan niya ako ng pangalawang buhay na maipadama ang hindi ko naipadama sa mga kapatid ko na lumalapit sa akin, sa mga na nakikita kong gusto kong tulungan na dinanas ang pinagdaanan ko, na kuminsan nagugulat sila pagka bigla ko na lang silang nilapitan kasi hindi man sila kumikibo, kasi damang-dama ko, nakikita ko ang binigay ng Panginoon ng mata sa akin, nakikita ko ang pangailangan nila na kahit di nila sabihin sa akin, ako kusan lumalapit. Yun ang pinagpapasalamat, isa sa pinagpapasalamat ko sa Panginoon sa pangalawang buhay na binigay niya sa akin, na nung unang ako'y gumaganap nun sa aking pamilya, pagka nilalapit sa akin, hingi ng tulong, lungkot na lungkot po ako kasi hindi ko maibigay yung, yung kahit man lang na seventy o sixty percent na kailangan niya sa pag, ano, sa paglapit sa akin. Nalulungkot po ako kasi hindi ko po maano na sana maintindihan niya kasi ako, nung panahon na yon, ako din po eh, namumroblema. Hindi ko lang po masabi sa kanya na idaing yung problema ko kasi hindi naman ho siguro lingid sa inyo. Yung iba kong kapatid, mapapera, tumutulong. Tapos, ako kung isasabihin ko yung problema ko sa kanila, baka ma- nakakaya naman po doon sa kapatid kong tumutulong, tumutulong siya sa iba. Sasabihin, ako hindi niya ako matulungan. Kaya tinitiis ko po yun, nandito sa aking ano, tuloy, tuloy po ang paggawa, ang binigay ng Panginoon sa akin na kamay, binigay sa akin na mata, ginamit ko po ito, binigay na paa. Talaga pong nagtiyaga po ako. Hinintay ko po kung kailan niya ibigay ang nararapat para sa akin. Kaya po ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat Ang hiniling kong makatulong, unti-unti na po natutupad. Kaya po yung kapatid ko po nung may nagsalita po dito na ang uh, kumanta po siya yung hindi ngayon. Team song ko po yun. Team song ko po yun. Team, kung ako'y nalulungkot, inaawit ko po yun. Pagkayari na asa C R ako, o kahit saan-saan man po, hindi po ako nawawala ng pag-asa na kung ano man po yung pangarap ko sa anak ko, ano man lahat po ng pangarap na gusto mong marating, nasa, nandito lang po yun. At ang, ang kinakanta-kanta ko, kahit hindi po ako kasi sintonado po ang kumanta, gusto ko pong kantahin yun eh. Pero ho, yun, pag narinig ko sa radyo, pinapakinggan ko yun. Sinasabayan ko, yun ho ang ginagawa kong inspirasyon na kung hindi ngayon ang panahon, basta maghintay ka lang, darating. Tamang-tama po pala yun, Panginoon, salamat po. Katagal kong hinintay. Kala ko po noon, patawarin niyo ako. Kala ko po noon, hindi niyo ako nakikita, hindi niyo ako naririnig. Hindi niyo. Nung po pala, pag po pala, hindi ka na, basta magtiyaga kang maghintay, pagtiisan lahat ng pagsubok na dumating, lahat ng pagsubok. Ngayon po eh, ang pagsubok eh, pinasasalamatan ko po. Dati po nalulungkot ako. Dati po nalulungkot po ako, totoong totoo po nalulungkot ako kasi, ba't ganito? Sabi ko, pali, umiiyak ako. Hindi ako makaiyak sa mga tao kasi yung kapatid ko, lingkod, naglilingkod sa <laughs> naglilingkod sa bayan. <laughs> Tapos, problema ko, sinasarili ko. Sabi ko, eh, hindi ko naman po masabi sa kapwa ko, sa katulad, ngayon lang po, ngayon ko lang po na isi-share sa inyo kasi sabi nga po, kailangan magpakatotoo po dito. Nung po minsan kasama ko yung nanay ko, kaya po ako naiiyak. Naiiyak, nandiyan po na. Naririnig po niya, yung sinasabi ko po, alam po niya yun. Di po ako nagsisinungaling, masama. Dahil alam ko po dito. Ay, sabi ko, tagal na po ako pinagsishare dito. Pinagsishare ni, ni kapatid ni Ana. Siguro po, apat na taon na po ako dito. Pero ngayon lang po ako nakapag-share. Nilalapitan po ako. Nagtatago ako. Sabi ko, ayoko. Yan po si kapatid na Ana. Sabi ko, kapatid na Ana, kasi hindi ko pa po talaga feel na nahihiya po ako. Hindi ako nahihiya sa Panginoon, sa taong makakarinig kung ano yung sasabihin ko. Kaya lang po, talaga po pala dito, kailangan maging totoo ka. Kasi pag hindi, kung hindi ako naging totoo, hindi ako totoo, hindi ako, hindi ko maaano yung binibigyan na nga ako ng biyaya, hindi ko pa sasabihin sa kanya. Eh, nakita niya yung pinagtiisan ko. Nakita ng Panginoon kung ano po yung pinagtiisan ko. Kaya yun po yung masasabi ko po sa inyo na katulad na katulad ko po, basta maghintay lamang po tayo. At ibibigay po, ibibigay po niya, sobra-sobra pa, dahil ako po yung, hindi naman po sa pinagmamalaki ko po. Napag-graduate ko po yung anak ko.
Na, sa, sa, sa pamamaraan po ng Panginoon, kamay ko, paa ko, at saka mata ko. Ginamit ko po ito, mapag-aral ang anak ko. Hindi po ako humingi sa kapatid ko. Kung kasama ko lang po nanay ko, sasabihin ko rin po sa kanya, hindi po ako humingi sa kanya. Hindi po ako humingi ng baon ng anak ko para baunin sa araw-araw. Pinaghirapan ko po na para may iabot. At sinabi ko po sa anak ko, tulungan mo ako anak, para may baunin ka. Kasi kapag hindi ka nagtu- nakipagtulungan, sabi ko sa mister ko, tulong-tulong tayo. Ikaw, pag Sabado at Linggo, sabi ko ganun, tumulong ka sa tindahan. Ako maglalaba. Kasi para may isuot ka. Magtinda ka, para may baunin ka, Lunes. Pag hindi, ala, alam, baon. Eh, takot ma-absent yung anak ko na walang baon. Sige, magkudkod ko ng niyog. Pag may kumudkod, ay, grade four pa lang yung anak ko, hindi maabot yung ano, yung kudkura, hindi niya maabot. Minsan may babati na bumibili, kawawa naman yung anak mo, isang babae, pinagkukudkod mo ng niyog. Sabi ko, lalo naman umiiyak yung anak ko. Sabi ko, anak, hindi mo dapat ikaiyak yan. Sabi ko, yan ay dapat ipagmalaki mo dahil marangal ang nagtatrabaho, ginagamit ang kamay na bigay ng Panginoon at hindi ang ikahiya mo ang magnakaw ka, yung labag sa Panginoon ang gawin mo. Yun ang nakakahiya. Pero anak, pag ginamit mo yung kamay na bigay niya, hirap, andyan talagang hirap. Ang Panginoon nga, pa, naghirap siya eh. Sabi ko, ang dami-dami niyang problemang pinasan para sa atin. Kaya ikaw anak, huwag mong iiyak. Pag may bumati sa'yo, sabi ko, huwag mong pakinggan. Pag nakita kita umiyak, sige, lalapitan kita, kuritin kita sa singit. Sabi ko, oh, totoo po yun. Kahit po itanong niyo sa anak ko, pag nandun kayo sa amin sa tindahan, tanong niyo po sa kanya, ang hirap ay pinagtitiisan, hindi kinahihiya. Ang gumawa ng masama, ang dapat ikahiya. Yan po yung inano ko. At parati po, ang sabi ko po sa anak ko, pagising sa umaga, gamitin ang mata, igala, paa. Una po magdasal. Nakasulat po sa pintuan namin yan, sa kwarto na maliit. Para pagbukas niya, hindi na, hindi na po ako gagamit ng bibig dahil ngawit na ako sa nagtitinda ako eh. Madalas buko ng buko ng bibig ko. Eh yung anak ko, parang hindi ko na ano, grade four pa lang kasi uno nung tinuturuan ko. Oh, sinulat ko po, pagising sa umaga, magdasal. Pangalawa, sabi ko, igala ang mata. Tapos, gamitin ang kamay, ilakad. Kaya po, ngayon po, yung siguro po lang mapagmamalaki ko po na napagtapos ko, yun ang sikreto na ginamit ko yung binigay ng Panginoon. Magandang umaga po. Salamat po. <laughs> Pero po.
Ay, salamat kapatid. <clears throat> Ang ikinahihiya nga naman ay yung paggawa ng masama, hindi yung paggawa ng mabuti. Pero yung pagtulong sa kapwa, hindi lamang sa financial. Hindi nakukuha sa financial ang pagtulong sa kapwa. Yan ay nagagawa sa panalangin, sa hindi lang yung may maiaabot ka. Yan ang dapat nating isipin. Uh, kung ala kang maibibigay ay hindi ka dapat malungkot. Ang, ang mahirap lang yung kung alam na alam mong meron ka tapos hindi ka makapagbibigay. Pero yung ala ka at hindi ka mapagbibigay, nauunawaan ka ng Panginoon doon. Pero hindi lamang sa material na bagay dapat tumitingin ang tao para makapagbigay ng tulong sa kapwa. Maraming pamamaraan, lalo na yung pagbibigay ng mabuting salita at mabuting aral para sa kanila, yun ay mas mahalaga kaysa anumang bagay na kaya nating iabot. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos para kay kapatid na Medi. Ang susunod naman pong magbabahagi ay mula pa rin sa bahay pare. Palakpakan natin muli ang buhay na Diyos para kay Marlene de la Cruz.
Muli po, magandang umaga sa inyong lahat, sa mga alagad, sa choir, sa C A P S, sa pasyente, at sa mga tagasunod. Ama, muli po nagpupurit, nagpapasalamat po ako muli sa iyo sa harapan na ito at muli mo po akong pinatayo at upang muli ko pong maipahayag sa mga kapatid ko kung paano mo po ako tinawag sa dakong ito at kung paano mo po pinadama sa akin ang banal na espiritu sa pamamagitan po ng mahal na Apo Conching na kinalugdan ng banal na espiritu sa pamamagitan po ng mga mabubuti mong salita at gawa na siya po ang naging daan ng aking buhay na ako ay iyong baguhin at ako'y aking linisin ang aking pusong puro tinik nung hindi pa ako natu- natutungo sa dakong ito at lalong-lalo na po ang aking kaisipang gulong-gulo at ang aking kaluluwang puro kasamaan ang nilalaman. Ah, talaga pong napakapalad po ng dakong ito, sapagkat noong linggo pa lang po, talaga pong nadama ko na po ang pagmamahal sa akin ng Panginoon, lalo-lalo na nga po ang anibersaryo ng pagsusuot ng puti ng mahal na Apo Conching. Sapagkat ibang-iba po ang nadama ko noon, sapagkat talaga pong ipinasilay po ng sa, sa akin ng Ama kung paano po siya magmahal sa mga anak niyang tapat at sa kanya lang po talaga humuhugot ng lakas, paniniwala at pag-asa sa buhay. Um, meron po akong isang katanungan, subalit hindi ko po ma isiwalat sa mga alagad o sa mahal na Apo Conching sapagkat sabi ko, sabi nga po ng mahal na Apo Conching, tarok niya ang nilalaman ng ating puso at isipan. Siya, kung kahit hindi daw po natin sabihin, alam niya. Bali, hindi ko po inano, sabi ko, Ama, sige. At uh, siguro pagtakda ng oras o panahon, iyon din po ay ipadadamo mo sa mga ginagamit niyang mga alagad bilang isang espiritu na sa pamamagitan po ng mahal na Apo Conching. Isang araw po, tumayo po rito si Mami Beth. Ah, ang katanungan ko po ay kanya pong sinagot, sa, subalit hindi ko po sinasabi sa kanya, hindi ko po inaano, subalit nadama niya po yung tanong na matagal ko na pong minimithi ang kasagutan. Ang sabi ko po sa Panginoon, bakit po Ama, patuloy at patuloy na yung pinagdadaanan ko pong pagdadalisay sa buhay ay iyon po yung palagi mong ibinibigay sa akin. Palilipasin lang po niya ng isang linggo o ano, eto na naman po. Sabi ko po ganon. Ah, sabi ko, bakit kaya ganon na naman? <laughs> At tapos po, sabi po ni Mami Beth, ganon daw po pala, kapag hindi daw po pala nating isinukong ganap sa Panginoon at hindi po daw nating ipinaubaya sa kay Divine Mercy ang mga dinadala nating pagsubok na iyon, talaga daw po tayo hindi niya palalayain. Kaya sabi ko, Ama, talagang napakabuti mo. Hindi mo kumampo itinuran sa mahal na Apo Conching, subalit pinadaloy po niya ang banal na espiritu sa ginagamit niyang mga alagad. Yung pong katanungan ko pong iyon ay binigyan niya na po ng kasagutan, kaya po galak na galak ang puso ko. At isang pinagpapa, pinagpapasalamat ko na sa Panginoon na ako po'y talagang pinalaya niya na po sa lahat ng pagsubok na dumarating sa akin. Kaya Ama, muli po nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa iyo sa harapan na to, lalong-lalo na po sa mahal na Apo Conching na kinalugdan ng banal na Espiritu sa pamamagitan po ng mabubuti mong salita at gawa, ay siya po ang nagiging daan ng aking kaningningan ng aking buhay, lalong-lalo na po ang aking pusong punong-puno ng putik at tinik, ay kanya na pong pinawi at ang aking kaisipang hindi marapat ang nilalaman, sapagkat ayaw po pala ng ama na ganun ang nilalaman ng bawat anak niyang nagmamahal sa kanya. Tapos po nung gabi naman po, di po ba nagpamigay ng rose ang mahal na Apo Conching? Ah, ang natanggap ko po noon ay isang rose na may tangkay at mayroon siyang isang dahon. Pinagnilayan ko po yun kung ano ang ano. Sabi ko, eto ako nung hindi pa ako napupunta sa dakong ito, di po ba ang rose ay maraming tinik? Ganun po ako noon, maraming tinik po ako sa puso nung ako po'y bago dumating dito. Kaya sabi ko, Ama, talagang napakabuti mo at ipinadadama mo po talaga sa akin kung ano ang pinagdaanan ko noon at ngayon kung paano mo ako binago. Tapos po nung Lunes naman po, nagpamigay po ulit siya. Sabi niya po sa amin, ayan, nakakadalawa na kayo. Subalit ang ibinigay niya po sa aking rose ay wala na pong tangkay. Sabi niya po, nung nagmensahe na po siya, lahat daw po nung nakakuha ng rose nang walang tangkay, di daw po ba nung una silang dumating dito ay may tinik ang puso nila. Kaya daw po, tinanggal na daw po niya ang tangkay na may tinik na yon sapagkat pinalaya na raw po niya ang mga pusong may tinik. Kaya muling galak na galak po ulit ako sa Panginoon sapagkat talaga pong ang kahilingan ko po ay tinugon na po niya ngayong taon na to. Kaya po nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa Kanya na patuloy at patuloy niya po akong akayin sa dakong ito at wag na po niya akong ilihis ng landas, bagkus patuloy at patuloy niya po akong itahak sa kanyang matuwid na landas hanggang sa, kala, sa pagdating ng wakas ng aking buhay upang wala na po akong hanapin pang iba, kundi sa kanya na lang po ako nananalig, nagtitiwala at umaasa sa aming pagkukulang sa bawat araw ng aking buhay, lalong-lalo na po sa aking pamilya, na siya na lang po ang magbibigay kung ano ang nararapat at kung ano ang karapat-dapat na biyayang ipagkakaloob niya sa amin. Sapagkat sabi ko nga po sa kanya, wala na po akong hinihiling sa kanya sa araw-araw, kundi patuloy at patuloy niya po akong sigla ng lakas, tapang, at kung ano man po ang aming kakulangan sa buhay, siya na po ang magpuno para hindi po maging malabis o makagawa ng anumang hindi karapat-dapat sa kanya. Sapagkat pag siya po ang kumilos sa ating buhay, wala pong kalabisan, wala pong kakulangan bagkos. Ito po ay sapat-sapat lang para wag na po tayong mawalay sa Kanya. Kaya Ama, muli po, maraming salamat pong muli. At sa oras pong ito'y muli ko pong naisiwalat sa mga kapatid ko kung ano po ang mga biyaya at pagpapalang ipinagkakaloob mo po sa akin.
Thank you, kapatid. Sa pagpapala ng Panginoon ay lagi na lang tayong nagpapasalamat. Pero napakarami nating tanong sa Panginoon. Kung minsan ang tao ay laging nagtatanong, laging naghihintay ng sagot. Pero minsan naman sana, itanong din natin sa ating sarili, nasagot na rin ba natin ang tanong ng Panginoon? Tayo man, hinihintay niyang sumagot sa kanyang mga tanong na matagal na niyang hinihintay. Salamat muli at ang susunod na magbabahagi ay isang alagad at choir, taga Bisal San Pablo. Isa sa iniidolo ko rito na uh, nakasama ko ng matagal, magmula pa nung umpisa, dito sa kapatiran ng Divine Mercy. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos para sa ating kapatid na si Mirna Andrada. Atche. Nasaan ka ba, Atche?
Purihin ang Ama. Salamat pong muli, Ama, sa pagkakataong ito na ako'y tinawagan mo. Muli, manguna at maghari ka po kung ano man ang maiaalay ko sa mga kapatid ko. Amen. Buhay po ang Diyos! Alam niyo po, napakabuti ng Panginoon. Kaya masasabi ko po, the best talaga ang Panginoon. Sa bawat nagpapahayag at pagsususog ng ating kapatid na facilitator, napakaganda po ng mga susog niya. Ano po? Talaga nga po naman tayong mga nilalang ay panay ang pasalamat natin sa ating mga biyaya. Subalit hindi nga lang naman sa pamamagitan ng biyayang financial tayo makapag-aalay. Kagaya ko po, eh kung ano po yung kalooban ng Diyos na binahagi sa akin ay nais ko pong ibalik sa Kanya sa pamamagitan po ng awitin. Sabi ko nga po sa sarili ko, sa tuwing ang titindig ako sa harap, ang lagi pong habilin sa akin, mga kapatid, huwag kayong mahihiya. Pag tinawag kayo sa harapan, huwag kayong mahihiya. Huwag kayong babantulot. Pag tinawag kayo, tindig agad. Alam niyo po kung bakit binabahagi sa akin yun. Ako po eh,